Isang-isay lagi mo. Hello po mga idol, no. Ito na po ang request niyo mga idol, no. Natulungan po ng hanapin ang anak ni Jhonny Hunter mga idol. Dito po ako sa sagingan mga idol, no. Bumaba po ako ng bundok para tulungan po si Jhonny Hunter. Si Commander Bungo naman mga idol, hindi ko natali mga idol, no. Inabangan ko, hindi lumabas. Kaya bumaba na lang ako ng bundok. Tulungan ko muna si Jhonny Hunter hanapin yung anak niya. Lahat ng kasama kong vlogger, tulungan ko po mga idol, no. Ito pa rin ko po yung request mga idol. Dito na ako sa sagingan mga idol para hanapin yung anak ni Jhonny Hunter. Samahan niyo po ako mga idol, no, sa aking mission ngayon. Tulungan, tutulungan ang anak ni Jhonny Hunter. Kaya nandito ako ngayon. At eh, dasal niyo rin ako mga idol, no. Sana makuha ko na yung anak ni Jhonny Hunter sa pamagitan po sa paghanap po sa kanya mga idol. At sa tulong po ni Lord, tulong po sa aking mga kaibigan Diwata nga Diyat, kaibigan Bila, kaibigan Siren, at Diwatang Niya mga idol, no. Sa lahat po ng kaibigan ng mga Diwata, sana matulungan ko, matulungan ko ninyo na makita ko po ang anak ni Jhonny Hunter. At hindi ko na ito patatagalin mga idol, no. Pakivisit na po sa aking munting channel, Cute Hunter zero four. Paki-like and share po mga idol. Paki-subscribe na rin po mga idol para tumaas pa po aking subscriber at viewers po mga idol, no. Importante po lang mga idol views at saka subscriber po mga idol. Kasi kung konti lang ang subscriber, kakaunti rin din ang views mga idol. Sa totoo lang po mga idol, kakaunti ang views ko ngayon. <clears throat> Kahit may, kahit marami kong natulungan mga batang nailigtas ko, kakaunti pa rin ang nanonood sa aking mga video. Hindi ko po alam mga idol bakit ganun. Pero ito pa rin ako mga idol, laban lang. Hindi ako susuko mga idol, no. Kailangan ko talaga ng ipagpatuloy itong ginagawa ko sa pagtulong sa kapwa ko tao. Na matulungan ko sila. Kaya tulungan nyo rin ako mga idol. Tumaas pa rin ang aking views at saka subscribe mga idol, no. Kayo, kayo lang talaga ang aking pag-asa. At yung mga idol, di na ko ito patatagalin. Samahan nyo po sa aking mission ngayon sa paghanap po sa anak ni Jhonny Hunter. God bless you sa inyong lahat po mga idol. Salamat sa inyong lahat. Ayan po mga idol, no. May dadala po akong tubig sa balon mga idol. Kasi itong panangga ko sa mga sa mga demonyo. Pag tinamaan sila nito, sigurado mamamatay sila at hindi na sila kaya mabubuhay pa. Dinala ko ito pati yung baril ni Bila, aking mga sandata. Kaya hindi ko napawala ito, may dala ko palagi.
Ito lang katapat nila mga idol, no? Itong tubig sa balon. Sagrado po ito mga idol. Pag tinamaan sila nito, sigurado mawawala, maging abo sila. Sana matagpuan ko na yung anak ni Jhonny Hunter ito, no? Kawawa yung bata, umiyak, binubugbog na ng mga bandido. Anak ni John G. Adventure, nakuha rin daw. Kailangan kong tulungan si John G. Adventure. Kuya Dax, Mandirigma. Dito muna ako, hanapin ko muna yung bata kasi kawawa. Importante makatulong ako sa kapwa ko vloggers. Yan po talagang mahalaga. Sana makita ko na yung anak ni Jhonny Hunter dito sa sagingan. Malapad kasi itong sagingan na to. Kailangan ko kumonsulta muna ka, kay Bella, no? Tatawagin ko si Bella kung mapakita ba sa sa akin. Kung si Diwatang Hadiya, si Ren, si Diwatang Mia.
Saan kaya yung bata pumunta, no? Nakatakot tong sagingan mga idol, no? Kasi wala kang iba makita ito, sagingan, sagingan lahat. Ang dami nakatira ito mga bandido. Pinagpugaran nito ng bandido din. Kasi sobrang lapad kasi nitong sagingan na to. Kaya silang ano to, silang nagpupugad. Wala ka rin makita mga tao dito. Kasi takot sa mga bandido. Mga demonyo yung mga bandido niyan. Kampo ni Satanas. Pati mga inosenteng tao, dinadamay nila. Damay ng trader ngayon. Pati si John Diyos T V, nag-trader. Si Hunting Hero, nag-trader din. Duterte, nag-trader rin daw. Ang dami ng trader ng vloggers. Sobrang hirap ang buhay. Hindi ko yan gagawin siguro. Kung vlogger, hindi ko yan gagawin. Maawa ko sa kapwa ko vloggers, lalo lalo sa mga bata.
Hindi mangyari sa akin yan. Ewan ko bakit nangyari sa kanila yan. Kulang siguro sila sa pananalig sa sa ano, sa Ginoo. Kaya sila kaya sila sinaniban ng demonyo. Kulang sila sa pagdadasal. Siguro sila sila ang ano, hindi hindi naniniwala sa Panginoong Hesus. Kaya sinaniban sila ng masasamang espiritu. Asan kayo anak ni Jhonny, no? Sobrang lapad to sa ginga na to. Sana makita ko yung bata. Tulungan ko lang si Jhonny Hunter. Kaya bumaba ako ng bundok. Hindi ko pa nakuha yung isang bihag. Kasi sinama ni Commander Bungo, biglang nawala. May kapangyarihan si Commander Bungo. May tagulilong. Hindi lang daw yun, nagbabaga rin daw siya. Nagbaba, nagka, nagbabaga yung kanyang mga katawan. Nakakapa, nakakapa siya mga idol, no? Si Commander Bungo, parang Dracula. Mahirap talaga kalaban ng mga demonyo, pero di ba nanaig yan sa kabutihan. Ito lang katapat nila, tubig sa balon. Sigurado ko, mangingisa sila ito pag tinamaan sila ito tubig sa balon. Yung mga demonyo na yan.
Hindi ko pa rin nakita mga idol, no? Mga bata. Anak ni Jhonny Hunter. Daan ako sa kalsada mga idol para madali ko siya makita. Kung dito mas sa kalsada, madali ko siya makita mga idol. Baka naman tago yun, sobrang takot, no? Na-trauma yung bata ba? Na hindi na lumabas sa kalsada. Sana lumabas sa kalsada para makita ko agad siya. Wala pa rin, hindi ko pa rin nakita mga idol, no? Yung bata. May payag dito mga idol, no? Baka dito din lang yung bata. Anak ni Jhonny Hunter, eighty-eight. Ayun mga idol. May payag. Baka nandito yung bata mga idol ba? Siguro may bandido dito. Wala. May bandido dyan. Confirm. Baka dito yung anak ni Johnny.
Wala yung bata dito mga idol. Nakatak nakatakbo daw sabi ng mga bandido, mga hayop na yan. Nakatakbo na yung bata. Gagamit mo na akong takulilong para hindi mo nila makita.
May kalaban ako.
Kailangan ko magtiyempo mga idol, no? Baka marami sila ba? Baka pati pong nandito mahirap na. Ta, isang-isay lagi mo. Baka buhay. Kailangan ko pang barilin. Ta, hindi na kayo mabubuhay. Nangisay eh. Umuusok mga idol, no? Pag ano ko sa tubig sa balon, nangisay. Umuusok ng mga katawan nila. Tapos binaril ko para talagang hindi sila mabubuhay ulit. Ta, yan ginagawa ko sa mga isusining bata. Yan para sa inyo. Ta, yan pala yung mga hayop kayo, mga demonyo kayo. Tubig sa balon lang pala katapat nyo, no? Maraming pangisay talaga nila. At talagang demonyo talagang nasa katawan nila.